I'm sure, kilala niyo siya. Ilong pa lang, alam niyo na ang storya niya. Mula sa pagbabalik ng sukli, pakikipag-usap sa kapwa, at pakikipaglaro. Mahilig siyang magsinungaling. Ayan tuloy, naparusahan at pinahaba ang ilong. Siya, si Pinocchio, isa sa mga favorite iportray na fairy tale character na kaaha nating si Arsenio Francisco Jr. This morning, hindi natin pahahabain ang ilong ng mga magsisinungaling. Gugulatin natin sila gamit ang trending toy na to. Random questions para sa mga random kaaha. Truth or gulat? Pinocchio, take it away!
Aha! Are you ready?
Yes.
Mga kaaha, alam nyo bang ang mga ancient Hindu may primitive form of lie detector na rin noon? Nalalaman daw nila kung nagsasabi ng totoo ang isang tao through spitting o pagtura ng bigas sa isang dahon. Ang nagsasabi ng totoo, madali lang daw magawa ito. Pero para sa nagsinungaling o nag-lie na stuck daw ang bigas sa kanyang bibig dahil dry ito, isang indicator di umano na pagsisinungaling. Pero sa panahon ngayon, high-tech na. Wait, how credible ba ang laruan na to?
No.
Honest ba yun? Oh, wow.
Hindi, totoo yan! <laughs> Ano yung nakamoy ako?
Mga kaaha, watch muna bago judge dahil hindi naman ganon ka-accurate ang lie detector na toy na to. Bukod kasi sa hand sensors, wala namang ibang apparatus to determine kung nagsisinungaling nga ang mga naglalaro. So this game is just for fun. Di tulad ng mga totoong lie detector machine na tinatawag na polygraph machine. Ito yung ginagamit ng experts para ma-check ang cardiovascular patterns, breathing from chest, breathing from abdomen, at electrodermal activities o pagbabago ng electrical characteristics ng skin. Pero balik sa ating toy lie detector challenge. Masusubukan din kaya natin ang love ng mga in a relationship?
Yes.
Nako, lagot ka.
No.
Hindi pala eh.
Mga ka-AHA, just a reminder, just for fun lang ang lie detector game na to, okay? Pero ang pagsisinungaling, hindi yan nakakatuwa ha. Dahil as they say, truth will set you free and liars go to, alam niyo na, AHA!